Magkano isa? 40? Uy, <laughs> yummy. Ganun pala ako kumain ng ice cream. Siyempre, na nakabalik ka rito.
Aba, masaya.
Saya? <laughs> So, di ba?
Within 30 years.
So, 30 years, oh. Laki ng flag, oh. Magkano, oh? <laughs> Ganda pa ng mga bulaklak dito. Diyan, oh, ano, Ocean Park. Kaso mahal yun. May entrance yan dyan. Oh, siyempre, mga ka-Ilonggo, no? Hindi pwedeng hindi tayo tumikim ng dirty ice cream dito. Kasi
Talaga. Titikim tayo dito eh.
<laughs> Yun yung inano namin dito eh. Pinunta lang kasi gusto na tumikim ng dirty ice cream. <laughs> Tara, tara, yan oh, may ice cream. Oh. Diyan na lang, no? Huwag na doon.
Oh.
Parehas din naman yan eh. So, yun na. Tara, tara, tara. Titikim tayo ng dirty ice cream kay Kuya. Ito kay Kuya. Ha? Kahit ano. Boss, magkano ice cream?
Saan, boss? 40 po yung malaki. Ilan, boss? Dalawa.
Magkano isa? 40?
Opo.
Kaya picture kayo? Napakuha na kayo? Hindi, papagawa niyo yun. Hintayin niyo lang dito. Magpapagawa yun. Gagawa ko.
Oh, nakakatikim ka na rin ng dirty ice cream.
Dito sa ano,
Luneta, no? Ayan, oh. <laughs> Ito lang yung sadya rito. Galing kang Isabela. Pupunta lang Luneta para mag-ice cream.
Oh.
Ang dami. Ah, pre. Mamaya na kita nun. Ayan, 40. Ayun. Mga ibang lahi, oh. Ice cream kayo dyan. Dahil mga batang namamasyal, oh.
Ang sarap ng ice cream nila.
Sarap pala.
Parang ice cream. <laughs>
Oh, parang ice cream oh.
Ano lasa, pre?
Parang ice cream lang din.
<laughs> So, simula ngayon, hanggang pagdating namin sa Qatar, sana magkasama kami doon. Lagi-lagi na kami magbablog dalawa nito. Magbablog din rin to eh. Hindi ito may sunod. Sarap?
Sarap eh.
Wala maupuan na yan, pero pupuan pero. Pupo tayo doon. Upo muna kami mga kailonggo ha. Ganda oh. Bakante.
Maganda mamasyal dito ah.
Iyayin mo siya no? Pag-uwi niya. Salta ka naman. Uy, <laughs> yummy. Ganun pala ako kumain ng ice cream. Kaya ko hinipan. Oh. Sarap ng ice cream nila. Magbabay ka na.
Bye.
Bye. See you.